Magandang araw po mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallari's Garden. I-share ko naman po sa inyo ngayon yung kung paano ako mag-mother plant, yung mga ginagawa ko para hindi na madaling maubos yung mga sanga na kinakating sa atin. Ay, yung mga top rare o rare, yung ginagawa ko na para mabilis kong pakinabangan. Hindi ginagrab ko dito sa mga malalaki na puno. Kagaya dito, ito naka-direct sa lupa. Ayan, naka-direct siya. Ganito siya kalaki. Marami siya nakagrab dyan, pero bawat isang sanga na ganito na ginagawa ko, hindi ko pinaghahalo-halo. Isang sanga, isang variety. Papakilala ko sa inyo lahat yung mga nakalagay dyan. Nakita nyo ang laki, di ba? Oh, ayan oh. Paano hindi natin papakinabangan ng gusto niyan sa dami ng cuttings na makukuha natin. Ito hindi pa masyadong matagal, pero meron pang mas matatagal dyan. Pero marami na rin ako nakuha dyan. Nakita nyo ito. Ito, top rare pa lang. Ano pangalan nito?
Variegated.
King Opal Variegated. Ito siya. Oh. Alam nyo, ang gagawin nyo lang pagka iti-tips ko sa inyo, kasi pagka grafted, <clears throat> madaling mabali, di ba? Pagka yung masyadong mahaba yung sanga. Kasi pagka ginraft mo, lalo kung nakadirect sa lupa, pag tumubo siya, masyado siyang malaki, madali siyang mabali. Number one lang, pagka medyo malaki-laki na, kagaya dito, kunyari, hanggang dito, puputulan nyo na dito. Hihintayin nyo lang siyang mag-usbong ng panibago. Pagka nag-usbong siya ng panibago, hindi na siya masyadong mababali. Kung makita nyo lang yung medyo malaking malaki na sanga niya, ikat nyo na lang <clears throat> para hindi siya mabali. Makita nyo dito ang lago, oh. Papakilala ko sa inyo yung mga yan. Yung iba lang hindi ko maabot, pero tuturo ko sa inyo. Ito, sabi ko nga, Fire Opal Variegated. Ito isang puno dito. Ito. Halos magkahawig sila ng dahon. Yung chili yellow variegated ito. Ito, sanga na to. Dalawa yung nabuhay sa kanya. Malaki na siya. May nakuha na rin kami dyan. Chili yellow variegated. Ay, ito namang isa naman dito. Ito. Itong medyo nagye-yellow na to. Nilagay ko to kasi maganda rin naman. Kahit medyo matagal na. Ito yung PPT.
Pink Panther Taiwan. <laughs> Medyo malabo ako sa mga variety, nakakalimutan ko yung iba. Ito yung PPT. Nakattings ko na rin. May mga nakuha na ako dito. <clears throat> Kagaya dito yung mga sanga malalaki na ganito, kasi masyadong malalaki ganito, pinutol ko na, ay tanim na namin. Meron pa dito puputulin na malaki. Pero ito, mas lalago pa ito. Kasi kailan ko lang ito na-graft. Yung mga iba ko na-graft, andun pa. Mabababa lang sila. Ito ang pinakamalaki, naka-direct sa lupa na to. Oh, yung itaas na yan, tuturo ko na lang sa inyo kung ano yung mga variety. Itong ganyan ang dahon nito, chili yellow variegated. Ito. Yung variegated na mahahaba na yan. Violet September variegated. Ito. Itong puno na to. Malakas pala siyang lumaki. Gaya no, parang nagja-giant siya. Oh. Ang laki niya, ang lalaki ng sanga niya. Pero marami na akong pinutol diyan kasi nga napakalakas ng naging laki niya, baka mabali. Ayan o, pinutol ko dyan, oh. Ayan, nakita niyo, oh. Panibagong sanga na ito mga ito. Suwi na lang ito. Oh, ayan. Anim ito eh. Anim na, hindi ako nagkakamali, anim na variety ito na puro magaganda. Kasi ito, itong ano, violet na to, wala pa ako nito na noon, kaya ito, binili kong cuttings, ginrap ko dyan. Ito naman, binili ko na puno, ginrap ko dyan. Kumuha ako. Yung nakita niyo siguro yung niripat ko. Ito naman, binili ko na cuttings ito. Kasi wala nga ako itong mga ito. Ito pa. Ito yung sobrang naging lago. Ang nagandahan kasi ako dito sa Brisa Red na ito, na variegated. Nakita niyo sobrang naging lago. Dalawang sanga yun na paglagyan ko, ayan oh, kasi gustong gusto ko siya yung pinapagka-red niya. Kasi kagaya ng flame opal ko, kami namumugad ng ibon dito, oh, taas eh. Yung flame opal ko na red, napakasipag mamulaklak. Ay ito, nakita ko rin na napakagandang bulaklak nito na Brisa Red variegated na ito. Kaya dalawang sanga yung nilagay ko. Sobrang lalaki. Kaya ito, pinutol ko din noong ano, umpisa pala siyang umuusbong, pinutulan ko. At yun, ang lago, di ba? Ang dami makukuha. May mga nakuha na kami dyan, ayun, no? Mga pinagputulan na yan. Kaya yan, mga nakuha na namin yan, na itanim na namin. Ayan, oh, tignan nyo. Kaya kung kasi dito sa amin, <clears throat> pinakamarami sa amin yung ano, cuttings. Yung mga grafted, sabi ko nga, hindi ako masyado sa grafted na yung paninda ko. Mga cuttings ang marami dito sa amin, kaya ito ang pinaparami ko. Siyempre, kanya-kanyang diskarte naman ito. Ayan.
Ang lago, di ba? No? Ang dami natin makukuha, oh. Ito yung maganda. Ito. King Opal variegated na. Orange ang bulaklak nito. Ay, mga bago pa lang sa akin. Gawin nyo lang, yung marami kasi mga tumutubo dito sa mga puno-puno na ganito. Ito inaagad ko pero meron naman. Tatanggalin nyo lang ito para lumago siya. Alam nyo, ito yung ano, yung sobrang mamulaklak na, ano pangalan nito dati? Yung napakaraming bulaklak. Splash. Eh ito yung pinutol ko. Napakalaki nito dati, napakalaki ito. Napakaraming bulaklak pero marami, gusto ko nga malagyan ng iba-ibang klase kaya pinutol ko. Ginawa ko mother plant. Eh ano eh, medyo ordinary na kasi yung ano, splash. Magaling siyang mamulaklak pero ano na, medyo ordinary na, kaya pinalitan natin ng ganito. Ang ganda, di ba? Lago. Kailan lang yan, mas lalago pa yan. Yung mga ilang buwan pa, mas lalago pa yan. Kailan lang ito eh. Ayan o, yung haba no. Ayan, taas oh. <laughs> Sobrang taas. Hindi ko ba ano. Mga nagtitinda ng mga rooted, kagaya ko, yung siyempre tayo naghahanap buhay tayo na rooted. Kung napakahinang lumaki yung mother plant nyo, siyempre hindi kayo makapag parami ng husto. Yung mga, kung pumili kayo ng isang malaki na bougainvillea ninyo, tanim nyo sa direct nyo sa lupa. O ilang buwan, malaki na. O, sabihin nyo na kalahating taon, malaki na. Tanim kayo ng mga 5 puno. Sa kanyo grapan yung mga bagong variety. Talaga na mabilis na papakinabangan. Kaysa yung maghintay tayo na maghintay na doon sa isang pot, hintay tayo na hintay, magkakattings tayo. Konti lang yung makakat natin doon, hanggang 5 lang. Pero dito, kahit na napakarami makukuha, kahit na linggo-linggo meron na. Kasi pipiliin natin yung medyo magagandang sanga, siyempre. 1 week, pwede na naman, makakatubo na naman tayo. Kasi marami namang mga sanga yan, lalo kung lalago pa ng husto. Nandito na lang. Maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Ayun mga datihan, maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na panonood nyo. Yung mga baguhan naman, pagka nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share, at subscribe. Paki-hit yung notification bell para mag-updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye.